Kita nyo, hoy. Magkano arkila natin, pare ko, itong pool na to, ha?
Ay!
Para lang tayo magkasama-sama dito, pare ko. Ano yung ano?
2 million.
Ah, hindi. Magkano yung arkila natin? Itong pool lang to, ha. Itong pool lang ating kinalalagyan, ha.
25K ba yun? Uy, Boss Alab, asan ka ngayon?
Oh! Diyan pala kayo. Nandito rin pala kayo?
Anong ginagawa mo dito?
Nandito ako ngayon sa resort. Oh, check mo, resort yan. Private resort yan. Oh. Oh, di ba?
Ganda naman dito.
Dito po yan sa Valenzuela, sa Pinturin. Bali, niyaya lang ako ng kaibigan ko kasi birthday niya. Ah, samahan niyo ako, tayo eh, makikisaya sa mga yan, ha? Tara.
Ahhhlove!
Pare, picture, picture! May nakakita sa akin dito, taga Valenzuela ka ba, ate?
Hindi, taga Jinsan pa ako!
Ah, Jinsan pa, oh. Taga Jinsan pa, oh. Oh, Jinsan. Taga Jinsan pa yan.
Sarap!
Kailan pa kayo? Ha? Ano? Kumain na kayo? Ay, mare. Lang mineral water.
Shoutout kay Raffy Tulfo. Pumunta ka dito. Mag-basketball tayo ng dalawa 1v1. Money game.
Shoutout nga pala dyan sa mga pamilya ko. Nag-swimming na ako.
Ano masasabi mo, Dande?
Ano masasabi mo nandito ka
Busog na ako dito. Tignan nyo.
Salamat kay Alab!
Sinama ko dito.
Okay, okay. Maganda.
Sulit.
Kita nyo, hoy. Magkano arkila natin, pare ko, dito? Ito lang pool na to, itong pool na to, ha.
Ay!
Magkano arkila para lang tayo magkasama-sama dito, pare ko,
Parang magkano ba yun, Bill? Nakalimutan ko na yun.
Ah, pare ko, oy, oy. Yung ano yung ano? Ah, hindi, magkano yung arkila natin? Itong pool lang to, ha. Itong pool lang ating kinalalagyan, ha.
25K ba yun?
Oh, 25K. May putal ba yun? May putal o sakto lang?
25K, 799?
799.
Oo.
Oh, nag-iiba ang kulay niyan. Pare kay, anong masasabi mo na, di ba may kinukwento ka sa akin kanina? Na nung tayo ay nasa sasakyan. Ano ba yung kinukwento mo sa amin dati?
Kasi nung nasa Baseco ako, nakakaligo lang ako sa dagat.
Oo, sa dagat.
Dagat ng Baseco, di ba?
Oo.
Eh, siyempre, kapos sa budget.
Ibig sabihin, naligo ka na sa Baseco Beach.
Oo.
Ah, ah. Tapos,
Pero yung gantong experience na makakaligo ka sa ganito, ngayon pa lang.
Since ano, since sa pinanganak ka, hanggang ngayon, di ka pa nakakaligo dito?
Oo.
At ngayon ka lang nakaligo.
Ang nag-ano lang sa akin ito si Alab eh.
Sino?
Si Alab.
Nang dahil kay Alab, nakaligo ka sa ganitong ano, swimming pool?
Oo.
Oh, kagaling. Kagaling naman ng batang ari ah. Eh, anong masasabi mo kay Alab, pare? Dahil first time mo makaligo sa ganito, swimming pool.
Solid. Oo.
Ah, kadalasan kasi naliligo ka saan?
Sa dagat.
Sa Baseco Beach?
Oo.
Maganda ba doon? Maganda ba doon?
Solid yun, ano? Interview mo.
Ano masasabi mo sa Baseco Beach, pare koy? Oy. Oo. Oy, ano masasabi mo sa Baseco Beach?
Ano? Ang masasabi ko lang kami, masarap.
<laughs> Kaya ka napapunta rito dahil kanino?
Dahil kay Alab. Alab dahil sa bossing ko.
Ayun. Yun ang pinali doon, ano?
Oo.
Ayun ang maganda ron. Ah, okay, pare koy.